Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang quotation na isi-share ko ngayon ay galing kay Epictetus, no? At ito ang sabi ni Epictetus. We cry to God Almighty. How can we escape this agony? Fool! Don't you have hands? Or could it be God forgot to give you a pair? Sit and pray your nose doesn't run. Or rather, just wipe your nose and stop seeking a scapegoat. Uh, itong ano no, itong sinabi ni ni Epictetus ay walang pinagkaiba doon sa sa matandang ano no, matandang kasabihang Pilipino na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. At uh, karamihan sa atin hindi naiintindihan yung yung ano na yun, no? Yung Proverbs na yun, no? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Uh, pero kung papansinin natin ito, uh, malawak ang ano no, ang ang value or or mensahe. Or pwede sabihin malalim ang mensahe nitong itong proverb na to, no? Dahil hindi lang ito basta ano, hindi lang ito basta basta sabihin nating maawain ng Diyos. Uh, hindi ito yung basta ano, yung basta uh, gawin mo yung gagawin mo eh pagpapalain ka ng Diyos. Na nag-expect ka ng pagpapala, di ba? Uh, actually hindi ganoon ano eh, hindi ganoon yata yung uh, parang pagkakaintindi ng ano no ni ni Epictetus. At ganoon na rin, no? Hindi rin ganoon yung pagkakaintindi ko sa sa ganung kaisipan, no? Or sa Diyos. Ah, uh, ang dami, dami marami tayong relihiyon, no? At hindi ko alam kung ano, kung sa mga nakakapanood kung anong relihiyon 'yon, no? Pero majority, no, regardless of religion, no, for, uh, for sure marami dito na pagka may problema o kung ano mang hindi nangyayaring nangyayari sa buhay nila, parang iiyak sa Diyos, uh, hihingi ng tulong sa Diyos.
Uh, as if, no? As if talagang uh, pinabayaan ng Diyos, no? Uh, tapos biglang ano, biglang nakakasanayan na ng lahat na sa bawat problema, maliit man o malaki, malaki man o maliit, kadalasan maliit, no? Kahit sa maliit na problema, we cry to God. Uh, uh, walang, ano, actually, walang problema eh. Dahil, nakita mo, na-justify pa nga ng ano, no? Ng mga preachers na, hindi, lumapit tayo sa Diyos. Kasi yun naman ang sinasabi ng Diyos eh. Uh, lumapit tayo. At uh, tayo pagpapalain, no? So, ang nagiging focus ay ano, ay dumepende sa Diyos. Uh, yan ang ano eh, yan ang uh, theology ng karamihan ng mga ano, no, ng mga relihiyon, no? Mapa ano, no, mapa Muslim ka man, Kristiyano, no, at uh, Hudyo, uh, hindi ko uh, hindi ko alam sa mga pagano, no, pwede pwede siguro, hindi ko alam sa Hindu, no, kasi mara diverse ang Hindu. Uh, pero sa Buddhist eh parang ano, iba-iba yata dahil hindi sila ano, hindi sila masyadong dependent sa ano, sa sa pagpapala ng may kapal, no. Bagkos ay ano, bagkos ay naniniwalang ano, naniniwalang ang tadhana ay ano, no, ay kasama nila at sila, kasama sila sa tadhana. Mapaloob sila sa proseso, ano. At pag pumaloob sila sa proseso, wala silang dapat i-worry. Parang ganoon yung, yung ano eh, yung katuruan. Uh, pero siyempre, hindi pa rin, no? May meron pa rin talaga na maghahanap ng scapegoat, no? So, ibig sabihin, uh, lahat ng mga problema sa paligid ay ano, no, ay hindi niya kontrolado at unfair, unfair ang mga ito, no? Uh, uh, bakit bakit ganito ang binigay sa kanya? So, ganun tayo eh, no? Ngayon, it reflects doon sa sa actual na pamumuhay natin. At mag at kung paano natin tignan ang Diyos, no? Ganun din tayo, nagiging ugali natin ito sa ibang taong mas ano, no, mas uh, mataas sa atin or mas nagpo-provide sa atin.
O sige, sa halimbawa, sa pamilya, sino ba yung provider halimbawa, no? Yung nasa abroad, no? Ah, or yung may, uh, usually, no, mag, magbigay na lang ako ng isang halimbawa, uh, typical sa mga Pilipino, no? Ah, yung ano, no, yung may isang breadwinner sa pamilya, tas nasa abroad. Ngayon, dahil ano, dahil napapamper yung yung nandito, or hindi naman napapamper, baka sabihin naman ng mga ano, uh, grabe naman napapamper eh, hindi mga mapagkakasya yung yung mga pinapa, pinapadala, di ba? Ah, uh, ibig sabihin eh, ano, sinusuportahan yan, sinusuportahan, no? Ngayon, yun na nga yun eh. Ayo, kaya ayoko sabihin napapamper kasi common na common yung reklamo na, eh, ano ba ito, kakarampot yung pinapadala, hindi ko, pinagkakasya ko lang eh. Tapos eh, uh, samantalang, uh, ito, ganyan, ganyan. Uh, wala bang ganito, wala bang yan, kailan ba tayo ma- maraming reklamo. Uh, marami tayong reklamo sa, sa nagpapadala sa atin, no? Pero, biglang, biglang bigla, eh, uh, hindi natin namamalayan, ang dami ninyang ipinrovide, no? Uh, ngayon, nakadepende tayo doon sa nagpapadala sa atin, no? Uh, tapos ano, tapos, wag ko na nga sabihin na ano, kasi may iba pa nga dyan, nag-iinom-inom pa, uh, kahit na yung nagpapadala ay grabe yung uh, talagang dugo at pawis yung binubuhos doon sa sa ibang bansa, no? Para magtrabaho o, o baka magpadala. Tapos uh, kayo, na mga ano, pinapadalhan, nag-iinom, o kaya kung kayo mga anak, nagliliwaliw, kung ano-ano mga binibili, nagbubulakbol, hindi nag-aaral mabuti. Basta ganun. Um, tapos marami pa kayo reklamo, no? Uh, ngayon, kung kulang o, o hindi sapat, ah, huwag niyo isisi dun sa nagpapadala sa inyo, no? Bagkus maging appreciative kayo doon sa blessing na, na ano, na uh, binibigay sa inyo, no? Uh, kasi hindi yun ano, no? Hindi yun uh, para bang pinaghirapan yun eh, pinaghirapan. So ngayon, ang mahirap kasi sa atin, pinangungunahan natin yung provider natin, no? Sasabihin natin na uh, dalawa, negative or positive, o positive. Di, uh, basta't pag may kailangan ka, o kailangan tayo, sabihin natin kay ganito, ibibigay niya yan. O kaya naman eh, naku, uh, paano to? Ito, ang laki ng problema ko, ganyan-ganyan. Oo. Uh, siguro, pinabayaan na kami nitong ano, itong si ganitong ano namin, nagpapadala sa amin. Ah, siguro na ganito siya, siguro ganyan. Ah, baka ano, baka baka may kabit na o baka may ano, tapos may ibang pamilya na, baka pinabayaan na tayo. Ganon, pinangungunahan natin Pero hindi naman natin alam kung anong katotohanan. Ganon din sa Diyos, pinangungunahan natin, di ba? Na para bang ah, pinabayaan na tayo ng Diyos. Pero pag hindi tayo pinabayaan ng Diyos, sina, pinangungunahan pa rin natin. Na hindi, alam mo, ang Diyos eh talaga eh, ibibigay niya ang lahat. Ah, ayoko, ako ayokong pangunahan. Ang gusto kong mang, ang, ang gusto ko lang i-point out dito, ang gusto ko lang i-express dito, sa point of view natin na binibigyan ng biyaya, mapa Diyos man ang nagbibigay ng biyaya o mahal natin sa buhay o kung sino mang tao na na, na may, mayroon pero binibigyan tayo ng biyaya. Magpasalamat tayo. No? Then after nun, uh, go on with our life. No? Uh, kasi sa totoo lang, no, mapa-Diyos man yan o tao, kung talagang kaawa-awa talaga tayo, lalabas at lalabas yung awa na yon. Kayo nga eh, di ba? Imposibleng hindi, ni minsan hindi kayo naawa sa kahit kanino o kahit sino o kahit ano. Ah, kung, kung di man kayo na naaawa sa ibang hayop na para bang uh, nasa disadvantage na sitwasyon, kahit paano sa bata, no, nakaramdam kayo ng awa, o sa pinapanood yung T V, kung meron man kayong mga ibang sitwasyon doon na para bang masasabi yung kaawa-awa, basta naramdaman niyo yung awa, di ba? At nandiyan yung, yung parang urge nyo na tumulong, di ba? Kasi naaawa kayo, no? So, lalabas yun. Nature provides. Kahit yung, yung ano, yung mercy, lalabas yan. Hindi lang sa Diyos. Di ba? Ah, dahil matik na yan, no? Ah, kahit yung mga hayop naaawa sa kapwa hayop pagkaawa-awa, di ba? Pero kung hindi ka kaawa-awa, pero ang tingin mo lang sa sarili mo kaawa-awa, eh, mukhang kawawa ka nga, di ba? Kasi binigyan ka ng Diyos ng kamay, ng paa. Binigyan ka ng paa para tumindig sa sarili at kamay para uh, panghawakan ang anumang kaya mong ilagay sa iyong kamay. Di ba? Hindi ibig sabihin na marami tayong hindi kontrolado sa paligid ay magiging, hindi na tayo magiging independent. No? So, meron tayong ano, meron tayong mga capability, abilidad na pinagkaloob sa atin. Diba? Eh kung wala kang paa at kamay, anong meron ka, di ba, para mabuhay, di ba?
Bakit yung mga P W D, no? O quote and quote, no, ayoko magsabi ng ano ng term dahil nakaka-offend. Kaya lang marami kasing klaseng P W D, eh, di ba? Ah, ah, pero ano, pero sabihin natin, no, yung mga ano, no, yung mga naka-wheelchair, yung mga blind, yung mga deaf, ah, bakit nakakapagpatuloy sila sa buhay? At kadalasan, no, mas marami silang nagagawa kaysa sa mga buong buo ang katawan, di ba? Mas maraming reklamo yung mga buo yung katawan, di ba? Dahil namihasa, yun tayo. Namihasa tayo, no? Ah, namihasa tayo dahil inaakala natin yun yung nasa isip ng Diyos. Pero imaginein mo, no, kung, kung uh, uh, masyado tayong one-sided, no, pa-victim, narcissist tayo. Hindi natin iniisip, ano ba ang, ano, kung tayo nandun sa kalagayan ng Diyos, no? Ano ba yon? Di ba? No. Ngayon, ganoon din ang, ano, ganoon din yung, yung, yung magiging damdamin nung mga pamilya nyo nasa abroad, no? Ah, na nagpo-provide, di ba? Sasabihin nila, grabe, binigyan ko kayo ng ganito, ganyan, tapos eh, nakukuha nyo pa akong reklamuhan o dumaing. Ah, hindi pa ba, hindi pa ba kayo, ano, para bang ma- natutuwa doon sa binibigay ko? Pwede, ah, kung kulang eh, baka pwedeng mag, ano, banat-banat kayo ng buto, no? Galaw-galaw para hindi pumanaw, di ba? Kung kulang eh, baka pwedeng kayo naman dagdagan nyo kasi hindi ko na kaya. Nag-iisa lang ako rito, ang dami-dami nyo dyan, di ba? Baka pwede magtulungan kayo. O kung hindi man, kung nag-iisa ka man na pinapadalhan, di ba? O baka pwedeng magtulungan tayo. O, o kasi, uh, kung ako nga kinakaya ko rito. So, diyan, uh, baka ano, baka konting kooperasyon lang. Uh, magtulungan tayo. Yun yung ano eh, yun yung mararamdaman ng provider, di ba? So, wag tayong masyadong ano, wag tayong masyadong dependent, no? Yung utak dependent. Maging ano tayo, maging uh, self-sufficient tayo. At uh, ano man ang blessing na, na ibigay sa atin, magpasalamat tayo. Kung hindi man, wag nating isisi sa iba ang ating ano, no, ang ating pagdurusa dahil ang buong buhay, no, life is suffering, no? Ah, ang kailangan natin gawin ay umakto para magpatuloy sa buhay. Kung napakahirap ng buhay, okay, agonizing lahat-lahat, Ah, it's parang it's none of your business uh, to ano, para bang to uh, parang sisihin yung iba, no? Sa may oras para diyan. So ang kailangan mo ay maghanap ng paraan para magpatuloy sa sa buhay na yan. May paa ka, may kamay ka, no? Ngayon pa lang, kumilos ka na. Walang gagawa niyan kundi ikaw, diba? Dahil kung talagang kailangan mo ng tulong, makikita at makikita yan. Hindi lang ng Diyos, kahit ng ibang tao. Ah, darating yan at darating. Pero huwag kang umasa doon sa tulong. Tulungan mo ang sarili mo. Gamitin mo kung anong meron ka. Dahil nagagawa nga ng iba eh. Bakit hindi mo magawa? Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.